Hello guys! Welcome back to our channel. So for today's video, eto nga po at nag-aya si Rexa na dumaan kami dito sa may parang tiyanggian meriendahan to guys. Dito malapit lang yan sa may Alfamart. Dito nga po yan sa may Sibul. Kasi nga po, sabi ko nga po sa asawa ko ay bumili kami ng lechong manok para nga po may ulam kami nila tatay sa para nga po sa hapunan namin. Para rin po hindi na magluto kasi naman guys, nakakapagod na. Tapos, <laughs> nakakapagod na kapag lalo na galing ka sa biyahe tapos nagluluto pa. Kaya sabi ko bumili na lang kami ng lechon manok para nga po yun na lang yung ulam namin. Sabi ko nga kay Rexan, maglalaga na rin ako ng okra pero hindi na rin <laughs> nangyari kahit nilaga. Kasi nga po, nagluto rin si tatay noong ulo ng isda na dala namin. Yun nga po, binili ni inay para sa kanya. So, nung bumili nga po pala si Rexan, ako naman bumibili ng lechong manok. Tapos pagkatapos ko guys, binigay ko naman yung cellphone sa kanya at sabi ko ay ako naman yung bibili. Sabi ko nga po kasi sa kanya ay magmemeryenda rin ako kasi nga guys, nagugutom rin naman ako kasi hindi rin naman ako makakain ng maayos. Uy. <laughs> Kasi nga po nahihirapan akong lumulon din dahil nga po yung tonsil ko ay namamaga dahil nga po may ubot sipon ako. And then yun nga po, ang binili ng asawa ko dyan ay kwek-kwek at saka kikiam. Hindi na nanawa talaga. Lagi kasi pag yan ay bumibili sa mga ganyan, yung ganun talaga binibili niya, puro kwek-kwek, kikiam. Ako naman po, na-curious ako kasi nung tinuro ko, tinanong ko sa nagtitinda, sabi nga po ay atay daw. So sabi ko, magkano po ang isang piraso? Sa 5 piso daw, guys, napakamura. Sa panahon kasi ngayon, yung 5 piso na mabibili sa ganito, ay mura talaga kasi yung atay guys, pwede mo nang pang-ulam to. Kaya kung malapit ka naman din sa may high school, eh, pwede nang din ka kumain kapag lunch, ganun lang ulam mo. Kung sa akin guys, <laughs> okay na yun. So ayun nga po, at yun ang binili ko guys, yung atay. Tapos, ang kinuha ko yata nito ay 4 na piraso. Pero grabe guys, yung baso talaga na kinuha ko ay punong-puno. Sabi ko pa nga dyan sa nagtitinda, 5 yung nakuha ko. Kaya ayun, binilang ko patuloy ulit kung ilan. <laughs> Grabe, hanggang 5 na nga lang, hindi pa mabilang ng maayos. Na numerate talaga to si Inday. <laughs> So and then yun nga po, nung makakuha naman ako nung aking binili po dyan ay tuwan-tuwa naman ako kasi syempre makakakain tayo ng murang atay. Ang dami nga guys nagmemeryenda dito, kaya nga po talagang swak na swak din kasi sa budget yung presyo. Marami rin pong mabibili ditong inumin. After ko nga po palang bumili noong aking merienda, bumili na rin po ako ng inumin namin ni Rexan. Ito nga po ang aking atay. Charot!
<laughs> Aking binili. Maraming maraming salamat guys sa panonood. See you po sa next vlog. Huwag kalimutang i-follow ang aming page at mag-subscribe sa aming YouTube channel. So maraming maraming salamat po sa pagsubaybay.